Ayan, so hello po sa lahat, magandang araw, uh, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi, kung saang sulok ng mundo po kayo naroon ngayon. So mag-ingat po tayong lahat palagi. So in this video is pag-uusapan po natin, it's all about P B Team Nonoy. Kasi nga po, uh, bumalik na nga po siya sa kanyang pag-vlog uh, yesterday, Sunday, March nine. Then, I mean, however, meron pa rin mga comments sa aking comment section, mga nagtatanong kung kumusta na si P B Team Nonoy at kung mag-vlog pa ba siya or hihinto na ba or kailan siya babalik sa pag-vlog. So maybe hindi pa sila na-inform na bumalik na nga po si P B Team Nonoy sa pag-vlog, or maybe yung in-upload ni P B Team Nonoy na two videos yesterday tsaka kanina is hindi pa nakaabot sa kanila or hindi pa na-distribute ni YouTube sa kanila, sa newsfeed nila sa YouTube. So, uh, kaya ako ginawa ang video na ito para i-inform ko ang lahat, especially sa mga hindi pa na-inform or nakakaalam na bumalik na nga po si P B Team Nonoy sa kanyang pag-vlog. So yun nga po, gaya nga po ng sinabi ko sa mga nakaraan kong mga live tsaka vlogs, ang reason nga po kung bakit nga ba uh, medyo matagal din na hindi nakapag-vlog si P B Team Nonoy, mga sobra isang buwan din or halos two months din na wala siyang vlog dahil nga po sa sira niya na cellphone. Nasira nga po ang kanyang cellphone, and fortunately, uh, merong isang napakabait na uh, sponsor na binigyan nga po siya ng pambili ng cellphone, si Ma'am Dania, I believe. So yun, nagpasalamat tayo sa sponsor na ito kasi uh, nakabalik nga po sa vlog, sa pagbablog si P B Team Nonoy dahil nga po sa kanyang tulong na magkaroon ng bagong cellphone si Uh, P B Team Nonoy. Kasi uh, sa gaya nga lang sabi niya sa kanyang vlog na ano talaga, kailangan talaga niya ng cellphone na maayos-ayos din para makapag-vlog siya ng maayos. And also, uh, malaking bagay itong uh, pagbabalik niya sa pag-vlog nang sa ganun is may pagpatuloy niya ang mission niya na makapagpaabot ng tulong sa mga kababayan natin uh, doon nga po sa Governor Generoso, Davao Oriental. So gaya nga po ng sabi niya sa kanyang vlog, kung or panoorin niyo po yung kanyang vlog, dalawang vlog na po yung na-upload niya. The first vlog, uh, yes, uh, yesterday nga po March nine, it's all about yung um, pag-akyat niya doon sa bundok sa sakahan ng kanyang kuya, sakahan ng mais ng kanyang kuya. Then, second vlog naman, actually yung second vlog niya na na-upload kanina, Monday, March ten, is matagal na vlog na daw iyon. However, hindi nga na-upload kasi nga uh, sira yung cellphone niya. So, yung mga videos pala niya na naka-record doon sa cellphone is nawala. So, hindi niya na-transfer kaagad or na-edit kaagad or nakita kaagad yung video, kaya hindi rin niya na-upload. So, mabuti na lang is na-upload na nga po niya kasi kailangan din po talagang i-upload yun dahil nga uh, may sponsor nga po na tumulong doon kay Nanay Paulina para may pa-check up nga po siya. Kaya ayun. So, anyway, uh, yun.
At least ma-inform lamang natin ng lahat na bumalik na nga po si P B Team Nonoy sa pag-vlog. At sa mga nagtatanong kung hihinto na ba siya, hindi po siya hihinto. At yun nga po, nag-vlog na nga po siya ulit. And we are hoping na sana tuloy-tuloy na itong pag-vlog niya. Nang sa ganun is muling maibalik yung taas ng views sa kanyang YouTube channel. And hindi rin siya ma-miss ng mga viewers, subscribers, or kanyang supporters. Kasi marami rin talaga naghahanap sa kanya. And also, um, may pagpatuloy niya, niya nga po ang tulong sa mga kababayan natin. Especially marami pang pendings na tulong na uh, kailangan niyang ipaabot sa mga kababayan natin, especially sa mga pabahay, uh, katulad ng pabahay ng dalawang bata na ulila na nga po sa magulang. Then, yung pabahay din po sa mga anak ng Amerikano na ipinamigay na lang. So, we are hoping na sana uh, matuloy na nga po ang pabahay na ito. Medyo conflict nga lang daw talaga yung dalawang pabahay na iyon. Kasi first, yung sa dalawang batang babae, um, sila Isay tsaka si Sassy is ano, ang problema doon is yung lupa. Then, yung mga anak naman ng Amerikano, ang problema naman doon is yung lolo ng mga bata kasi gusto ng lolo ng bata, ng mga bata na doon nga po paggawa ng bahay sa Mati, Davao Oriental, which is napakalayo po nun sa Governor Generoso Davao Oriental. So, kailangan pang biyahe ng mahaba-habang biyahe. So, sabi ni P B Team Nonoy na uh, kakausapin man niya ang lolo ng mga bata. So, yun, abangan na lamang po natin kung ano pa magiging updates ni P B Team Nonoy sa kanyang YouTube channel. And sana po muli po tayong manood ng mga videos niya. Uh, i-share po natin ang mga videos na kanyang ina-upload kasi malaking bagay po talaga yun, hindi lang sa kanya or sa kanyang pamilya, kundi pati na rin sa mga taong tinutulungan niya. Kasi alam naman natin yung ginagawa ni P B Team Nonoy or yung kanyang sinasahod, kahit napakaliit pa ng sahod niya is uh, kahit pa paano is nakakatulong pa rin siya or nagbibigay pa rin siya ng tulong sa mga kababayan niya doon sa Davao Oriental. So yung simpleng panonood lamang, hindi pag-skip ng ads at pag-share ng mga videos niya ay malaking bagay po yun sa kanya. Malaking tulong iyon. Nang sa ganon is uh, mas maipagpatuloy pa niya ang pagpapaabot ng tulong sa mga kababayan niyang nangangailangan doon sa Davao Oriental. Ayan. So yun, uh, I think yun lamang po yung information na gusto kong ipaabot about P B Team Nonoy. And also, uh, ngayon hindi, hindi ako gumawa na, ay meron akong ginawang reaction videos about uh, singers or mga kanta. Dalawang reaction video sana itong ginawa ko kanina kahit wala akong tulog is ginawa ko. However, nung in-upload ko na nga po is meron siyang copyright. Although revenue sharing naman siya, pwede siyang i-upload ng walang violation, pero sharing of revenue sa may-ari ng Music Melody. However, hindi ko na lamang in-upload kasi last time, or hindi ko na lamang pinablic kasi last time nung nagkaroon nga po ako ng ganoon na revenue sharing is bigla nga pong bumaba yung distribution ng aking videos at hindi na umaabot ng one hundred views yung mga videos na ina-upload ko. So ngayon medyo okay na, bumabalik-balik na konti, umabot na ng one thousand plus minsan. Kaya ayun, hindi ko na muna lang i-upload yun yung or i-public yung ginawa kong reaction video na dalawa. Sayang nga eh, <laughs> pinaghirapan ko yun kanina. Kahit wala akong tulog, pero okay lang, ganun talaga. Kapag pagdating talaga sa music is napaka-strict din talaga ng YouTube or ng social media pagdating dyan. And actually, ni-remove ko naman yung ano eh, yung music ng video. At ang natira lamang is yung boses mismo ng singer. However, ganun pa din. Kasi yung boses kasi ng singer is parang kaboses din ng original singer. Kaya siguro ganoon. Pero okay lang, ganun talaga ang buhay. Tanggap-tanggap lang. <laughs> Anyway, yun. I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Uh, inuulit ko palagi, mag-iingat po tayo nang sa ganun is um, maging maayos po ang ating buhay. Ating buhay. Inugalin po natin magdasal ng pasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na hindi man po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon at uh, hindi natin or wala tayong ganito na mga bagay sa ating buhay kung hindi dahil sa Kanya. Kaya lagi tayong magpasalamat sa Kanya. And of course, always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwede maging protection sa katawan. Kapag lalabas po tayo ng sa ganun, kapag umuulan or umulan bigla ay hindi po tayo nababasa ng ulan. Or kapag sobrang init naman ay hindi tayo natatamaan ng sobrang init na sikat ng araw. And always uh, take vitamin C nang sa ganun is maboost po ang ating immune system at hindi po tayo natatamaan basta-basta na kung ano-ano mang mga sakit-sakit. Especially ngayon na paiba-iba nga po yung panahon, yung sobrang init tapos bigla-bigla na lamang pong umuulan. So once again guys, dito na lamang po itong video na ito. God bless po sa ating lahat at bye for now po.